Nananawagan ng suporta sa training ang ilang mga atletang kalahok sa Palarong Pambansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Unti-unti nang umiinit ang sports community sa bansa dahil paparating na ang series of sports events, kabilang na rito ang regional meets at ang Palarong Pambansa.
Basketball, volleyball, dance sports, chess, at marami pang iba. Iilan lang ito sa mga pinaghahandaan ng mga atletang magre-represent sa kani-kanilang syudad para sa regional meets at later on sa Palarong Pambansa. Yun nga lang, ayon sa teacher coaches sa isang paaralan sa Navotas, limitado raw ang training grounds na meron sila at nakikigamit pa sila ng court sa kabilang paaralan o barangay.
Yan ay isang hamon sa aming mga coaches, lalo na sa public school, kasi talagang kung ano po yung meron, pagtsatsagaan, at kung ano yung nandyan, yan lang po. Tulad tiis-tiis lang po talaga.
Wala po kaming court talaga na nagagamit. Sa school po namin, marami pong mga bata na gusto po talagang sumali ng sport. Kaso nawawalan po kami ng pagkakataon minsan makapag-training ng maayos.
Buti na nga lang daw, merong isang community organization na nagbibigay sa kanila ng coaching at financial assistance. Dasal na lamang nila na mas masuportahan pa ang local sports communities.
Bilang isang teacher kasi, yun yung pinakamalaking goal natin eh. Ano yung naibabahagi mo sa bata? Kaya yung mga batang nabigyan mo ng gantong pagmamahal, maaaring ang ine-expect mo, maibibigay din nila yung pagmamahal dun sa iba.
Pero kahit 10 bits ang access sa mga pasilidad para sa trainings, tuloy pa rin daw ang laban.
Lalaro po ako para sa kasiyahan ko po, para sa sarili ko, syempre po, and para sa pamilya ko po.
Ngayong Abril gaganapin ang mga regional meets at sa Cebu naman magpapasiklaba ng mga atleta para sa Palarong Pambansa.
Mahalagang suportahan daw ang pangarap ng mga kabataan dahil bukod sa medalyon na maiuuwi nila, pag-asa at kinabukasan ang nakalaan. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.